Ba- ano ba itong D P W H? Uh, uh, yung kalsadang ito, matibay pa, maganda pa, binubungkal na. Tapos yung si- sirang-sira na kalsada doon, hindi ginagawa, hindi inaayos. Kahit ako nagtatanong ko, bakit inuna itong sinira na okay pa man ito? Sinira na para ayusin. Tapos yung sa unahan, part ng kalsada, sirang-sira talaga. Dapat yun ang ayusin natin. Irritating on the part of the public kung makita na may, may magkukuwent pa na, parang sayang ang pera ng gobyerno dito. Ah, hindi pa sira, binubungkal na, ayusin na. Tapos yung sira, hindi inaayos.
Malinaw at tama ang sinasabi ni Senator Bato. Marami kasi sa ganyan ang ginagawa nila, mas madali na, mas malaki ang kita nila ng pera. Ang kakapal ng mukha ninyo. Hoy, hindi nyo pera yan. Ang